Sugatan ang 19 anyos na driver at 22 anyos na angkas ng motorsiklo nang sumalpok sa ambulansya sa Barangay San Gabriel sa bayan ng Pamplona kamakalawang gabi. Sa investigasyon, kinain ng motorsiklo ang linya ng patient transport vehicle ng Camarines Norte Provincial Hospital sa Maharlika Highway kaya nangyari ang aksidente. Isinugod ang mga sugatan sa pagamutan habang ligtas ang mga sakay ng ambulansya kasama ang pasyente na maayos na nadala sa Bicol Medical Center sa Naga. Sa Pamplona, Camarines Sur pa rin, walang nadamay na buhay pero nagiba ang dalawang tindahan sa tabi ng Maharlika Highway sa Barangay Tambo matapos araruhin ng truck noong Sabado. Sa salaysay ng 32 anyos na truck driver, biglang hindi kumagat ang preno ng truck habang binabaybay ang southbound lane ng Maharlika Highway. Tinangka pa umano ng driver na iwasang mabangga ang rolling store at burger stand pero nabigo. Pasalamat ang driver ng truck na nasa pangangalaga na ng pulisya na nakaalis ang crew ng mabangga ang burger stand. Kasabay ng patuloy na investigasyon sa dalawang insidente, nagpaalala ang pulisya na doblehin ang pag-iingat sa kalsada, lalo't magiging abala ang Maharlika Highway sa sunod na mga araw dahil sa holiday exodus.